Madali lang to mga lods. Tara, gawin natin. Let's go!
Halimbawa nakapag-export na tayo galing sa gallery. Gumawa lang ako ng isang video dyan, katulad niyan, may hawak sa sapatos, tapos nilaglag, tapos tinikom yung kamay. Ganyan lang, simple lang mga lods. Start na tayo. Tap muna natin yung video natin. Then, focus tayo sa baba, hanapin natin yung reverse. Itap natin. Then, antayin lang natin mag-green check yan. Kapag goods na tayo dyan, focus tayo sa paghawak nyo ng sapatos. Steady lang natin dyan yung playhead o yung puting guhit na yan. Then, tap natin yung split. Stay pa rin tayo dyan. Focus kayo sa baba. Hanapin natin yung freeze. Tap lang natin yung freeze. Hindi pa tayo tapos dyan. Ibaba natin yan gamit ang overlay. Hanapin lang natin sa baba yung overlay. Then, stay pa rin tayo dyan. Hanapin natin yung remove B G. Piliin lang natin yung custom removal. Tap natin. Kapag napunta na tayo dyan, yung brush size, adjust natin. Ipaliit natin sa eight. Then, tap natin yung brush. Piliin lang natin yung brush. Tapos, papulahin lang natin yung sapatos na yan. Kapag goods na, check natin. Then, drag natin yung pinres natin. Tapat lang natin yung dulo niyan sa may inisplitan natin. Kapag goods na tayo dyan, focus naman tayo sa ibabaw niyan o sa first layer. Atras tayo, timing natin yung kamay niyan sa sukat ng sapatos. Stay lang natin dyan, tapos tap natin. Then, tap natin yung split. Kapag goods na, tap natin yung nasa gitna, tapos burahin natin. Hindi natin kailangan yan. Then, yung pinres natin, tapat lang uli natin dyan. Then, stay pa rin tayo dyan sa pinres natin. Focus tayo sa baba, hanapin natin yung mask. Tap natin. Then, pipiliin lang natin dyan yung mirror. Tapos, medyo ipatayo natin. Tapat lang natin dyan sa sapatos. Tapos, paliitin natin hanggang sa mawala yung sapatos. Tapos, yung guhit na yan, itatapat natin dyan sa may pagitan ng kamay. Kapag goods na, stay lang natin dyan yung playhead. Maglalagay tayo ng diamond dyan o keyframe na tinatawag. Tap natin yung diamond. Then, isum muna natin yan. Tapos, abante tayo konti. Focus kayo sa diamond. Pag nagputi na yung diamond, focus din kayo sa kamay niya sa pag-angat. Saka natin medyo bubuksan yung nilagay nating mirror na yan. Automatic, magkaka-diamond na yan. Kapag goods na dyan, abante ulit tayo. Basta habang nabukas yung kamay niya, isusunod lang natin dyan yung mirror. Hanggang sa lumabas na yung sapatos. Hanggang sa makarating tayo sa dulo. Kapag goods na tayo dyan, check natin. Then, balik tayo sa unang nilagay natin na diamond. Then, tap natin yung split. Tapos, yung nasa unahan niyan, burahin natin. Then, maglalagay naman tayo dyan ng effect. Tap lang natin yung add overlay. Yan yung ilalagay nating effect. I-screen record nyo na lang yan mga load para hindi nyo na kailangan mag-download pa. Then, stay lang tayo dyan sa effect natin. Tap natin yung splice. Then, piliin natin yung filter para mawala yung black background. Kapag goods na tayo dyan, check natin. Then, burahin natin yung hindi natin kailangan dyan. Then, drag natin. Tapat natin dun sa pagkiskis nyo ng kamay. Dun sa una. Then, tap pa rin natin yan.
Tapos hold natin yung effect, lagay natin dyan, tapat natin dyan sa may kamay. Nasa sa inyo mga lods kung gaano kalaki ang gusto nyo dyan. Kapag goods na, stay pa rin tayo dyan. I-copy lang natin yan, hanapin lang natin yung duplicate. Tap natin yung duplicate. Kapag may duplicate na tayo, tap natin yung isa, tapos baba natin, lagay natin sa gitna. Then, paulit-ulit lang mga lods hanggang sa makarating tayo sa dulo. Same process lang yan, duplicate lang. Basta itatapat nyo lang sa pagkiskis ng kamay. Kapag all goods na, check natin kung ano kinalabasan. Kapag goods na goods na yan, ready to export na natin mga lods. Nasundan ba? Di ba madali lang? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman para makatulong sa iba. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord.